Ngayong papalapit na ang Pasko, marami ang napapaisip, kakayanin kaya ang 500 pesos budget ngayong Pasko? Alam ko na maraming normal na Pilipino ang umaalma sa halaga ng 500 pesos lang kung may mabibili ba ngayong Christmas season. Mula sa kabi-kabilang issue sa social medias at balitaan, alam kong hindi ito sapat. Pero sa video na ito, ating tatalakayin kung may mabibili ba talaga or mababudget ang 500 pesos ngayong Pasko. Sa panahon na kaliwa't kanang handaan, exchange gifts at family gatherings, hindi maiiwasan ang pressure na gumastos. Pero ang totoo, hindi kailangan ng malaking pera para maging makabuluhan at masaya ang Pasko. Ang kailangan lang ay tamang diskarte. At kung ikaw ay may hawak na 500 pesos ngayon, pwede mo itong gawing sapat, praktikal at sulit, basta alam mo kung paano. Maraming Pilipino ang nangangamba dahil tumaas ang presyo ng bilihin, pamasahe at mga regalo. Kaya normal lang itanong kung tipid ba talaga ang 500 pesos. At sa totoo lang, oo at hindi ang sagot. Ito ay nakabatay kung papaano mo ito dalhin ng mas praktikal. Pero hindi ibig sabihin na hindi mo kayang gumawa ng meaningful at memorable na celebration. Ang mahalaga ay marunong kang mag-budget, mag-prioritize at gumamit ng creative options para mas mapahaba at mapakinabangan ang pera mo. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gawing Pasko-worthy ang maliit na halaga kahit 500 pesos pa yan. Wala pang regalo, pamasko, hanggang sa simpleng celebration ideas na hindi sasakit ang bulsa. Hindi mo kailangang gumastos ng bongga. Minsan, ang simpleng plano na maayos ang budget ang talagang nagbibigay ng peace of mind. Bago tayo magpatuloy, ini-invite ko kayong i-like at i-follow ang ating channel para sa updated at karagdagang kaalaman sa usapang pinansyal. Maraming salamat. Number 1. Ano ba ang pinaka-importante sa'yo? Bago gumastos, tanungin muna ang sarili kung ano ang nagbibigay ng pinakamalaking saya ngayong Pasko. Ito ba ay regalo, Noche Buena, o pamasko para sa mga bata? Dito iikot ang hati ng 500 pesos budget mo. Kapag giving ang priority mo, maglaan ng 200 to 300 pesos kung ang goal mo ay makakapagbigay ng thoughtful gift. Hindi kailangang mamahalin. Mas importante ang practical at personal. Tip: gumamit ng craft paper at simpleng ribbon para mas classy pero mura. At mas maa-appreciate niya ito kung galing sa effort at gusto niyang partikular na regalo na ibibigay mo.
Kapag pagkain ang focus, kung gusto mo ng masarap na simpleng handa, ilaan ang 250 to 350 pesos sa pagkain. Ngayon, alam kong maraming complain para dito, pero ito ay naaayon lamang kung papaano pagkasyahin ang 500 pesos. Kaya dito papasok ang Tipidwise. Tip: humanap ng bundle deals sa supermarket or promo deals para mas tipid. Kapag kasiyahan naman ang inuuna, magtabi ng 100 to 200 pesos kung ang priority mo ay pasayahin ang mga bata. Example, 20 pesos ng candy packs, i-times mo sa panglima, plus mini sticker pack. At tip, gumawa ng pamasko kit, candy plus mini coloring page. Mura pero memorable. Paano pumili kung alanganin? Piliin ang may pinakamalaking emotional impact, pamilya, bata, or espesyal na tao. Pwedeng hatiin ang budget kung gusto mo ng balance. Halimbawa, 200 pesos sa regalo, 200 sa handa, at 100 sa pamasko. At ibase sa sitwasyon. Kung maraming darating na bata, dagdagan ang pamasko. Kung family dinner ang highlight, unahin ang pagkain. Number 2. Gumamit ng 100 pesos rule budgeting. Ang 100 pesos rule budgeting ay isang simple pero epektibong paraan para hindi ka maligaw sa gastos. Hahatiin mo lang ang 500 pesos sa apat na kategorya para siguradong may allocation ang bawat pangangailangan ngayong Pasko. 200 pesos pang regalo. Para sa maliit pero useful na gifts tulad ng notebook set, tumbler at skincare mini. Praktikal at hindi mabigat sa bulsa. 100 pesos pamasko. Para sa mga bata, pwede itong ma-divide sa 20 to 50 pesos per bata, depende sa bilang, tulad ng candies or funny gifts. Maliit pero nakakapagsaya sa mga bata. 100 pesos, transport or contingency. Para hindi ka ma-short kapag may pamasahe, unexpected na lakad, or biglaang gastos. Safety buffer mo ito. At 100 pesos self-treat. Para sa sarili mo. Maliit na reward tulad ng drinks, snacks, or kahit pang-load. Dahil kahit tight budget, dapat may konting saya para sa'yo. Number 3. Piliin ang value for money. Para mas ma-stretch ang 500 pesos mo ngayong Pasko, pumili ng mga bagay na praktikal, sulit at may mataas na gamit. Imbes na mag-focus sa mga mamahaling brand or items na mabilis maubos ang budget, piliin mo ito. Halimbawa, imbes na branded ham, piliin ang mga sachet-style ingredients para sa spaghetti. Mas makakatipid ka at kaya pang makagawa ng isang masarap na handa na sapat para sa pamilya, kumpara sa isang item na mabilis maubos ang budget.
Imbis na toy or laruan, piliin ang practical gifts like hygiene kits or school supplies. Mas nagagamit ng matagal at mas helpful sa mga bata. Pwede kang bumuo ng mini kit na mukhang maayos at thoughtful kahit maliit lang ang halaga. Imbis na mamahaling handa, mag-focus sa isa or dalawang ulam lang, pero siguradong masarap. Quality over quantity, ika nga. Mas sulit kapag masarap at kinagigiliwan ng lahat. Kahit simple lang at hindi marami ang handa. Sa esensya, piliin ang mga bagay na matipid pero mataas ang impact para sulit ang bawat pisong ilalabas mo. Kung gusto mo, pwede ko pang dagdagan ng iba pang value for money ideas para kompleto ang script. Comment down below kung meron kang idagdag or suhestyon na gusto mo. Ang 500 pesos ay hindi malaking halaga. No question about it. Pero kaya maging sapat at malayo ang mararating kung maayos ang plano. Sa pamamagitan ng tamang prioritization, smart buying, at practical choices, pwede kang magkaroon ng masayang Pasko kahit tight sa budget.